Naghinala si Tanya na pinilit lamang si Sky na mag-post ng ganito. Ang sabi ni Poch dahil nasa panganib ang mga buhay nila Tanya at Baby Star, kaya ginawa ito ni Sky upang hindi sila saktan ni Tori. Mga ilang sandali may nagpadala na video kay Archie at nag-message din ito sa kanya na kailangan nila iligtas ang buhay nila Tanya at Baby Star. Nasa Northford sila nito. Huwag silang tumawag ng mga pulis dahil manganganib lamang ang kanilang mga buhay. Sinabihan ni Kenji ang kanyang mga kaibigan na huwag silang pupunta dahil baka trap lamang ito. Ngunit pupunta pa rin sila sa Northford upang i-check kung nandoon ba talaga si Tanya at Baby Star. Tatawagan din ni Archie si Yana at Z upang sumunod din ito sa kanila. Tumawag din si Roxy kay Archie dahil naguguluhan na siya kung bakit ito ginawa ni Sky ang pag-public apology. At sinabi ni Archie na pati siya hindi niya alam. At pupunta sila ngayon ng Northford dahil may nag-message sa kanila nandoon si Tanya at Baby Star. Gusto sana pumunta ni Roxy upang tumulong din. Ngunit sinabihan ito ni Archie na huwag ito sumama dahil ang taas ng lagnat ng kanilang anak at dapat niya itong alagaan. Bago tuluyan silang umalis, sinabihan ni Kenji si Kurt kung hindi sila makakabalik kaagad, tumawag na ito ng mga pulis. Habang si Sky nag-message naman siya kay Tori upang ipaalam nito na nagawa na niya ang kanyang inuutos at nasaan na ang kanyang kapatid at ang kanyang ina. Ngunit hindi nag-reply si Tori sa message ni Sky at hindi pa ito sinagot ang kanyang mga tawag. Tumawag naman sa kanya si Gino upang magtanong sa kanya kung bakit siya nag-public apology. Ang sabi ni Sky na desperado na siya. Gusto na niya matapos ang lahat na ito at gusto na niya mahanap ang kanyang kapatid at ang kanyang ina. Ginawa lamang niya iyon dahil priority niya ang kaligtasan ng kanyang ina at ang kanyang kapatid. Napagtanto naman nila Gino at Sky na base sa kanilang nakikita na background sa video na pinadala sa kanila ni Tori, nasa Northford ito. Kaya pumunta na sila doon. Mga ilang sandali tumawag si Roxy kay Sky para ipaalam sa kanya na pumunta na sina Archie sa Northford upang iligtas sina Aling Tanya at Baby Star dahil may nag-message sa kanila na nandoon sila nito. Kaya nagmamadali na nga pumunta si Sky sa Northford dahil nasa panganib ang mga buhay ng kanyang mga kaibigan. Samantala, sa pagdating nila Archie sa Northford, naghiwalay na silang lahat para mapadali ang kanilang paghahanap. Kaya nagsisimula na silang halugugin ang buong building na Northford. Ngunit naisip ni Zina baka isa itong trap. Ang sabi ni Yana kung isa itong trap, magkasama silang lahat at magkasama silang tatlo na biktima ng Northford at haharapin nila ng sabay si Tori. Tumawag naman si Poch kay Tim para ipaalam nito na nandito sila sa Northford dahil may nag-message sa kanila nandito sina Aling Tanya at Baby Star. Nagulat naman si Tim sa ginawa ng kanyang mga kaibigan at sinabihan niya si Poch na umalis na sila nito kagad dahil delikado ang kanilang ginawa.
Kaya bumalik na kaagad sila Poch, Yana at Z para umalis na sila dito. Ngunit sa paghanap ni Archie sa second floor, may nakita siya na isang bomba. Kaya sumigaw siya nito sa kanyang mga kaibigan na may bomba at kailangan na nilang umalis kaagad. Pero hindi na sila makakaalis dahil nilock na ni Tori ang pinto at nahuli nga sila sa trap na ginawa ni Tori. Sa pagdating nila Sky at Gino sa Northford, hindi na sumasagot sa mga tawag ni Sky ang kanyang mga kaibigan at hindi pa sila makapasok sa loob dahil nakapadlock ang pinto. Tumawag naman si Tori kay Sky upang ipaalam sa kanya na hawak na niya ang kanyang mga kaibigan. Nagmamakaawa si Sky kay Tori na huwag niyang idamay ang kanyang mga kaibigan, ngunit hindi nakinig si Tori sa kanya. Nagtagumpay naman si Gino sa pagsira ng pinto at pumasok na sila kagad sa loob upang hanapin silang lahat. Nagtagumpay naman si Gino na iligtas si Natanya at Baby Star sa kwartong nilagyan ni Tori ng toxic gas. Nakipaglaban naman si Sky kay Steves at nung nahimatay ito, sumugod kagad siya kay Tori upang kunin ang switch ng bomba. Habang nakipag-agawan si Sky kay Tori, binaril naman siya nito. Ngunit hindi sumuko si Sky at nagtagumpay siya na kunin ang switch ng bomba. Nagmamadali naman siyang tumakas para iligtas ang kanyang mga kaibigan. Kaya huwag natin palalapasin ang last episode ng HighStreet. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.